Pagbaba ni Jesus mula sa pagiging Diyos. Ito ay mas mauunawaan natin kung ikokonsidera din natin ang katotohanan na si Jesus ay bumaba mula sa kanyang kalagayan ng kaluwalhatian upang ipanganak bilang isang tao, upang siya ay magkaroon ng kamatayan at upang maging posible ang katubusan ng ating mga kasalanan, na mababasa natin sa Filipos chapter 2 verse 6 to 8. Kahit siya ay likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng mga karaniwang tao at nang si Kristo ay maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Ito ay matinding sakripisyo at kababaan dahil kinakailangan niyang bumaba sa anyong alipin dahil imposible na mamamatay siya sa orihinal niyang kalagayan. Katunayan, ito talaga ang dahilan kung bakit hindi siya tinanggap ng Israel dahil ang inaasahan nilang Mesyas na darating ay ang mag-aalis sa kanila sa pagkaalipin sa Imperyong Roma. Ang inaasahan nilang Mesyas ay isang political leader katulad ni King David na magpapalaya sa kanila at magtatatag ng panibagong kaharian para sa kanila. Subalit gaya ng nangyari, si Jesus ay dumating bilang isang simpleng mamamayan. Katunayan, siya ay pinanganak sa isang sabsaban at lumaki sa bayan ng Nazaret. Kaya hindi sila naniwala na siya ang anak ng Diyos at hindi sila naniwala na si Jesus ay nariyan na bago pa man likhain ang sanlibutan. Subalit malinaw na itinuturo ng Biblia na si Jesus ang ikalawang persona sa Holy Trinity kasama ang Ama at ang Espiritu Santo. Sa Bagong Tipan, ipinahayag din sa atin ang orihinal na kalagayan ni Jesus. Halimbawa, ang sulat sa John chapter 1 verse 1. Nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ang salita na tinutukoy dito ayon sa konteksto ay si Jesus na nagpapaunawa sa atin ng kalagayan niya bilang bahagi ng walang hanggang pagka-Diyos bago pa man likhain ang mundo. Ito ay katunayan din na si Jesus ay umiiral na sa kanyang kaluwalhatian bago pa man siya ipanganak bilang tao. Katunayan, si Jesus ay aktibo sa araw ng paglikha at sa pamamagitan niya kaya tayo ay nalikha. Ito ay mababasa rin sa John chapter 1 verse 2 to 3. Sa simula pa'y kasama na siya ng Diyos. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nilikha ng hindi sa pamamagitan niya.
Si Jesus ay dati ng hari at hari magpakailanman ng kaniyang walang hanggang kaharian. Sa kanyang panalangin sa Ama sa John chapter 17, ang kaluwalhatian ng kahariang ito ang kanyang ipinanalangin na muling ipagkaloob ng Diyos. Subalit mahalagang maunawaan din natin na hindi lang ito para sa kanyang sariling kagustuhan, bagamat nanalangin siyang muling ipagkaloob ang kaluwalhatian, ito ay para maluwalhati din niya ang Diyos na kanyang Ama.